Hi mga kapudi, ngayon is magluluto tayo ng uh, ginisang ampalaya sa itlog. So ito yung ampalaya natin. Yan guys. So ito naman yung itlog. Yan, itlog natin. And then ito naman yung kamatis, garlic, onions, and one chili. Yan. So ito lahat ang sangkap natin guys sa ginisang ampalaya sa itlog. Yan. So hayan, samahan nyo akong magluto guys. So hayan guys, maglagay tayo ng mantika. Mainit na yung kalan natin. Yan. Palayok. Mainit na yung palayok natin. So hayan guys, so naglagay na tayo ng olive oil. And then maglagay tayo ng, gisa natin yung onions. Yan. So always guys, until transparent yung onions natin. Yan. Igisa-gisa lang natin siya guys. So, ayan guys, medyo transparent na siya. So, ilagay natin yung kamatis, bawang, at saka yung chili. Yan. So, yung kamatis natin guys, igisa natin hanggang lumambot siya. Yan. Yung lalabas na yung katas-katas na konti. Yan. Maglagay ako ng chili para medyo mas masarap kumain. May anghang siya. Ayan. So, ito is pasok sa mga budget natin guys. Yan, kung nagbabudget tayo ng food allowance. Yan. So, ito is pasok sa isang pamilya. Yan. Bili kayo lang ng itlog, saka ampalaya, saka isang kamatis, saka isang onion. Ayan. Pwede nang ulamin ng tatlong tao. Yan. So, ayan guys. So, hintayin lang natin siya lumambot yung kamatis natin. Saka natin ilagay yung ampalaya. So, ayan guys. So, nakikita nyo na ano na yung kamatis. Yan. Medyo lutong-luto, naluto na siya at nalulusaw na siya. So, lagay natin yung ampalaya. Yan.
Yung ampalaya pala guys is hini, inirinse ko sa ano, hinimay ko sa salt para hindi mapait guys. Yan. So, igisa lang natin siya guys. Yan. So, maglagay tayo ng chicken powder. Yan. So, ito yung chicken powder natin guys. Yan. Then, yung pepper. Maglagay tayo ng pepper. Yan. Saka maglagay tayo mamaya ng patis. Yan. So, yan guys. Igisa lang natin hanggang lumambot siya. Yan. So, takpan muna natin siya guys. Yan. Takpan muna natin. So, mga takpan natin ng mga three minutes guys. Yan. So, ayan guys. Tignan natin after three minutes. So, ayan. Saka ayaw ko naman siyang masyadong overcook yung ampalaya guys. Ayan. So, ilagay na natin sa high fire guys. Yan. So, maglagay tayo. Bago natin lagay yung itlog, maglagay muna tayo ng patis. Kasi yung itlog, nilagyan ko na siya ng salt guys. So, yan. Dali lang lutuin guys. So, ready na yung ulam natin. So, ayan. Ilagay natin yung itlog. Ayan. Ilagay sa high fire guys ha. See? Ayan guys. See? Kung hindi kayo mapili sa ulam guys, ito. Pwede na sa budget natin ito guys. Ayan. So, ayan siya. At tikman natin siya guys. Kung okay na yung lasa. Dagdagan tayo konti. Ayan. Lagay lang sa low fire.
So, ayan guys. Yan, luto na guys. See? So, ayan guys, luto na yung ampalaya natin. Yan.